So good morning sa atin lahat mga idol. Nandito na naman tayo ngayon sa ating panibagong vlog. Pasensya na kayo mga idol na ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog dahil masyado talaga tayong busy sa araw-araw na ating ginagawa. Kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Sa video natin ngayon mga idol ay tatalakayin natin yung presyo ng mga fully recon, as is tsaka CKD mga idol. Kung magkano ba talaga yung bintahan nila dito ng mga ganitong klaseng sasakyan. So quick update lang pala sa ating painting area mga idol, no. Ayan, sa nakikita nyo, may bubong na siya. Tuloy-tuloy na yan papunta dun sa dulo. Pagka pinipinturahan ay dinadala namin dyan sa bubong. Yan naman yung ating mga bagong baba ngayon mga idol. Yan, bagong dating yan. Hindi na siya magkasya sa harap kaya nilagay na natin dyan. So tara mga idol, pupuntahan na natin yung mga tropa natin doon na gumagawa sa baba. Titingnan natin yung kanilang mga ginagawa.
Oh. Anong ginagawa mo dyan? Vlogger mo ako. Sabi mo, ito yung gumagawa ng Suzuki.
Ito, oh. Yan ang mga gumagawa ng Suzuki.
Shout out sa'yo, bossing.
Oo.
Ito yung tirador.
Papalitan ko ng transmission kasi hindi na makatakbo.
Ito yung tirador ng Suzuki natin mga idol, oh.
Datoy. Oo.
<laughs> Magpapalit sila ng transmission dahil nagloloko transmission ito. Ayan, oh. Yan ang pinaka-pogi natin contractor dito. Si Boss Romel Karag.
Oo, hindi.
Shout out sa'yo, boss.
Shout out sa inyo. Dito lang kami sa Salawag.
<laughs> Ayan mga idol, oh. Papalitan nila ng transmission. Yan. I-check na rin nila yung ilalim mga idol kung meron pa bang may problema pa ba sa ilalim. Yung mga kalampag. Ay, tirador natin din, oh.
Yan.
Tiyo, Biyo!
Yan ang pinakatatang namin dito.
<laughs> Ano nga, bossing? Unit to ng customer natin si Sir Carlos. Sir, ito na yung unit mo. Ginagawa na namin yung ilalim. Ah, Boss Romel ang tirador, oh. <laughs> Yun, assistant niya. Assistant secretary. <laughs> Aray ko. <laughs> Ayan.
Magandang ano rito, magandang gumawa ng unit.
Itong unit ng isang ano natin, solid na subscriber.
Kasi ginagawa maayos ang ano.
Na si Sir Carlos. Yan, sir, ginagawa na yung transmission niya sa ilalim. Punta na naman tayo dun sa dulo, idol. So ito na pala yung fully recon na DA64W natin mga idol, no? Titingnan natin kung ano pa yung kulang niya. So makikita natin mga idol ay bago na yung kanyang seat cover. Yung matting na lang yung kulang sa kanya. Tsaka yung kanyang ceiling. Yan, pati yung dashboard niya ay na-finish na rin. Yan, bago na rin yung kanyang matting. Pati yung seat cover sa harap ay bago na, napalitan na. Yan. Yan, yung matting na lang ang kulang nito at saka yung kanyang ceiling. Ito pala yung kanyang likuran. Ayan, oh, ang ganda ng ilaw, oh. Ayan mga idol, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng kanyang ilaw, oh. Yan, lalagyan pa pala ng camera yan sa likod. Hindi pa siya nakabitan. Yan, ito yung kanyang likuran. Ang ganda, oh.
Ang price pala natin ng mga ganitong unit mga idol ay nasa 250 to 290K. Yan, fully recon na siya mga idol. Wala ka nang iintindihin sa kanya. Kumbaga gas and go na siya. Yan sa kanyang price. Ang ibig sabihin ng fully recon mga idol ay nakarehistro na siya sa pangalan nyo. Tapos bago yung kanyang pintura, brand new battery, touchscreen stereo, ipapatent din yung glass, lalagyan ng back camera, dashcam, bago yung kanyang upholstery, pati mga matting mga idol. Yan yung tinatawag na fully recon dito. Yung as is naman na price nito mga idol, DE64W ay nasa 220 to 250K. Yan yung price ng as is natin ito mga idol. Sa susunod nating vlog ay ipapakita natin kung ano yung itsura ng tinatawag na as is na unit mga idol. So ito ulit yung kanyang dashboard mga idol, no? Ayan, may bago na siyang monitor, seat cover, matting, ayan, bago na siya. May aircon na rin pala ito mga idol. Kasama na rin aircon ito sa ganong presyo. Ang price naman ng CKD nito mga idol ay nasa 180 to 220K. Yan yung price ng CKD na ganitong unit, DE64W. Ang ibig sabihin ng CKD mga idol ay hindi pa siya nako-convert, galing pa siya sa Japan. Kayo na bahalang magko-convert. Sa susunod na video natin mga idol ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung hitsura ng tinatawag na CKD ng mga unit. So dito na tayo ngayon sa paborito kong sasakyan mga idol, no. Ito, ang ganda oh. Murang-mura lang to mga idol. Daihatsu pala yung brand ng sasakyan na to. Maraming nagsasabi na mahirap daw hanapin yung pisa nito. Pero matagal naman na yung Daihatsu sa Pilipinas mga idol. Japan din naman siya kaya marami rin tayong mahanap na pyesa nito. Ayan oh. O di ba mga idol? Ang ganda no. Tingnan mo yung side mirror niya, oh, may ilaw na rin siya oh. At ang kanyang harapan mga idol ay kakaiba talaga yung porma niya. Ayan, bihirang-bihira lang tong dumating yung ganitong unit mga idol. Maganda i-set up to pagka ganitong pormahan. Tingnan natin yung loob. Ang ganda ng kanyang dashboard din mga idol, oh. Kakaiba rin, oh. Matic pala itong unit na to mga idol. So ito naman yung kanyang likuran mga idol, oh. Ayan, oh, ang ganda, di ba? Astig talaga yung porma nito mga idol. Maganda i-customize to mga idol dahil maganda rin yung kanyang pormahan nito. Kakaiba to mga idol, wala ka gaanong kompetensya nito pagka ito yung gagamitin mo. Oh, ang ganda oh. Biruin mo mga idol, sa halagang 210 to 240K, may ganito ka na. Ayan oh, gas and go na yan mga idol.
Wala ka nang alalahanin. Oh, iba talaga ang porma nito mga idol, oh. Solid talaga to mga idol. Astig talagang pormahan nito. Ayan, ito yung kanyang dashboard. Ang ganda rin ng pagka-design ng kanyang dashboard, oh. Gustong gusto ko itong mga ganitong sasakyan mga idol dahil wala gaanong kompetensya. Pagka lumabas ka ng kalsada ay parang nag-iisa ka lang, wala kang kapareho.
Ano yung lalabas niya?
Yung violet.
Saan yung dadala yung pupull out na?
As is lang yan eh. Ewan ko sa inyo yata isasalpak yan. Dito wala.
Wala pa ang primer pala yan do.
Dito na nga sa labas na isisikipan nga ako roon.
Ito rin pala yung isang unit natin mga idol, DA64W. Pareho lang to sa unang pinakita natin kanina mga idol na DA64W. Ang pagkakaiba lang ito mga idol ay 3 layer yung kanyang headlight. Sa price naman mga idol ay halos same price lang din sila sa unang nabanggit natin kanina. Ayan, mga DA64W. Ito yung kadalasang nabibidyohan natin mga idol dahil ito lang kasi yung mga unit na maraming sold, maraming order, kaya maraming DA64W dito ngayon na kino-convert natin. Ayan yung kanyang mga ceiling, mga upholstery niya. Halos na buo na.
Ano, kaya mo dyan?
For full out na rin to mga idol.
Paabot pa ngayon. Yung oo, yun yung dating sagot.
Titingnan natin ulit yung loob.
No money, no honey.
Ayan. Ito na yung kanyang upuan sa harapan mga idol, oh.
Pag maliit ang kita, maliit ang buka.
Ang ganda, oh.
Gilasan mo.
Naka ano na rin siya, naka seat cover na rin siya.
Para malaki lagi yung buka. Buka sa'yo dito.
Bago na rin yung kanyang ceiling.
Alam lang. Hindi mo sa akin mahina. Ay talaga.
Ayan. Dashboard, okay na rin siya. Malapit na siyang ma-fully finish mga idol. Yung kanyang mga matting ay bago na rin.
Yan ko.
Mas okay pa ba na ulan?
Hindi. Yung ako mag-ano. Pangit yung pangit.
May dumikit.
Wala pala tayong marireview ngayon na DE17W mga idol, no? Dahil yung mga ginagawa nating DE17W dati eh, na pull out na.
Ayan, hindi na natin namalayan sa dami ng ginagawa natin, eh, nakatakas na pala, umalis na pala, kaya wala tayong mabibidyohan na DA17W ngayon. Wala pa tayong fully recon na ipapakita. Pero ang price ng DA17W mga idol ay nasa 300 to 340K mga idol. Fully recon na siya, gas and go na siya. Yung as is niya naman ay nasa 260 to 300K.
Pinunta lang ako mula, no? 200 mo ganun eh.
Ito pala ang unit ng isang kaibigan natin idol na si Sir Louie. Ayan, shout out sa iyo sir.
O yan o, tingnan mo.
Ayan, ito pala yung unit niya. Mabait na tao yun mga idol. Tuwing pumupunta yun dito sa gawaan namin ay laging nagdadala ng merienda yun.
Hindi nalalabo yun.
Ayan, shout out sa iyo sir. Mayroon din pala siyang YouTube channel mga idol. Bisitahin nyo na lang yung biyahe ni Jordy White. Yun yung kanyang YouTube channel mga idol. So ito yung loob ng kanyang sasakyan mga idol. Kasalukuyan pa siyang ginagawa.
Kaya nga eh.
Mas pinili niya na stock na lang yung pangloob nito kaysa upholsteryhan pa. Mas ginusto niyang yung original na lang na upuan at saka yung ceiling matting ang nakalagay sa loob.
Yan sa paa mo ya. Sa paa mo yan eh, saksakan eh. Ito kasi yung isa kaya ya. Pedong, ha? Yung isang saksakan. Itim.
Pagka kasi mabilis ang kwan mo, hindi mo mahagod ng mabuti.
Andito kay, ano, kay Kuya Jimar.
Stress ako mo.
Ito pa pala yung isang unit natin mga idol na DE64V. Ayan. So makikita nyo mga idol ay marami pa siyang kulang. Pero kukumplituhin naman yan mga idol pagka ilalabas nyo na yung unit. Titingnan natin yung loob. Yan. So yan ang kanyang dashboard. Naka-finish na siya. Ayan. Yung kanyang upholstery ay tapos na rin. Yung kanyang seat cover. Ayan, may monitor na rin siya. Yung kanyang ceiling ay nagawa na rin. Bali yung kulang na lang sa kanya mga idol, yung panglabas niya at saka yung mga gulong ay papalitan pa yun ng mga bagong gulong. Yung price naman ito mga idol ay nasa 230 to 250K. Fully recon na siya mga idol, yung katulad sa nabanggit ko kanina, kasama na siya lahat. Bali gas and go na siya.
Yung as is naman ito mga idol ay nasa 200 to 230K yung as is price niya. Pag CKD naman ng mga idol ay nasa 150 to 200K. Ito naman yung isa pa nating unit na DG17V. Ayan. Mazda Scrum siya mga idol. Yung price naman ito mga idol ay nasa 230 to 250K. Fully recon na siya mga idol. Titingnan natin yung loob. Ayan, so ito yung kanyang dashboard mga idol. Oh. Maganda rin yung pagkakayari ng kanyang dashboard, yung kanyang design. Tsaka yung kanyang seat cover ay bago na rin. Yan, yung ceiling na lang ang kulang. Hindi pa napalitan ng ceiling pero papalitan din yan, pati yung kanyang mga matting. Papalitan din yan. Yan yung kanyang upuan sa likod. Ayan. Medyo may kulang pa siya na konti pero kukumpletuhin yan bago natin ilabas. Yan, meron na siyang monitor, may aircon na siya. Ayan. Tiptronic pala itong ano na to mga idol, transmission niya. Yung as is naman ito mga idol ay nasa 200 to 230K yung as is price niya. Yung CKD naman ito mga idol ay 170 to 200K yung CKD price niya. Pero mas maganda mga idol na pumunta na lang kayo dito ng personal dahil yung price na binibigay ko mga idol ay negotiable pa yan. Maaari pang magbago yan pagka nandito na kayo. Ang location pala nito mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Malapit lang ito sa Elijah Building mga idol. So ito pa yung isa nating DA64W mga idol, ano? Magkasing price lang to sila sa una kong nabanggit kanina. Ayan, DA64W. Magkapareho lang to sila ng price. Ito naman yung kanyang dashboard. Ayan, ito naman yung kanyang loob. So napapansin nyo mga idol, puro na lang DA64W yung kino-cover natin, no? Wala kasi tayong ibang unit na na-finish dito katulad ng DA17W dahil kinukuha agad kasi ng buyer kaya wala pa tayong fully recon ngayon na nakatambay dito sa gawaan natin. Pero yung price naman ng DA17V mga idol ay kapareho lang din ang price ng DG17V at saka DA64V. Hindi naman sila magkakalayo ng price. Ang location pala nito mga idol ay nasa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Tabing kalsada lang ito mga idol kaya madali nyo lang hanapin. Hanggang dito na lang muna video natin sa ngayon mga idol. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe mga idol at pindutin na rin yung notification bell para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating gagawin na mga videos. Hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat.